What's up, what's up, what's up? Okay guys. Oo nga pala. May naalala nga pala ako nabasa ko dati about sa mga body type. So, meron daw tatlong klase ng body type. Yung mesomorph, endomorph, tsaka ectomorph. So, yung mesomorph daw, yun yung magandang klase ng body type na madaling mag-build ng muscle. Parang siya yung pinakasakto. Madali siyang i-build, madali siyang pagandahin, and natural na natural na maganda yung katawan mo. Yun namang endomorph, yun naman yung mabilis lumaki. Or nagigain din sila ng mga fats, kaya yung katawan nila is talagang lumalapad. And syempre, yung ectomorph. Medyo dun tayo nakaka-relate. So yun nga yung mga hard gainer. So kagaya natin na mga payat talaga or slim talaga yung build natin. So kailangan natin mag-extra effort sa mga workout at syempre sa pag-consume ng calorie at ng protein para makahabol yung katawan natin. <coughs> So tingin ko, yun din yung main reason kaya medyo hirap tayong magpalaki ng katawan. And specifically din ng legs natin dahil yun din talaga yung build natin. Pero syempre, kahit na ganun yung build natin, hindi tayo titigil mag-workout. Susubukan, susubukan natin kung hanggang saan yung kaya ng katawan natin. Let's go! Oh, oh, solid. Whew. Let's go.